Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng mga nakasulat dito? Hindi? Tara, isa-isahin natin. Sa papel na ito nakasulat ang mga dapat mong malaman tungkol sa iyong Maynilad Service Connection. Kada buwan, ito ay ini-issue ng mga tagabasa ng metro ng Maynilad. Ora mismo ay iniimprenta ang inyong water bill na kung tawagin ay Statement of Account. Ang unang bahagi ay ang service information. Dito mababasa ang iyong contract account number na ginagamit na pagkakakilala sa inyo ng Maynilad. Narito din ang inyong pangalan at address. Ang rate of classification na nagsasabi kung ikaw ay residential, semi-business, commercial, o industrial na customer ng Maynilad. Makikita din dito kung anong business area office ang nagseserbisyo sa inyo. Sa metering information, makikita ang inyong metering number. Ang MRU number naman ay grupo ng service connection sa isang partikular na lugar. At sequence number o numerong nagsasaad ng pagkakasunod-sunod ng mga water meter sa inyong lugar. Makikita rin dito kung kailan huling binasa ang inyong water meter, kung gaano karaming tubig ang dumaan sa inyong metro mula noong naikabit sa inyo, at ang consumption o sukat ng inyong nakonsumong tubig sa kasalukuyang billing period. Sa billing summary naman makikita ang basic charge na base sa inyong nakonsumong tubig para sa buwan at aprobadong taripa ng pamahalaan. Dahil socialized ang taripa ng Maynilad, mas mababa ang singil sa mga mahinang kumonsumo ng tubig. Mas mataas naman ang singil para sa mga gumagamit ng tubig para sa kanilang negosyo o manufacturing. Ang Foreign Currency Differential Adjustment o FCDA ay base sa palitan ng piso kumpara sa iba't ibang currency. Sinisingil ang environmental charge para sa pagpapanatili at paglilinis ng mga septic tanks, water treatment plants, watersheds, at iba pa. Ang maintenance service charge naman ay para sa kaayusan ng inyong water meter. Kapag sinuma ang mga charges na ito, lalabas ang total current charges before tax. Kapag idinagdag naman ang 12% VAT sa bill, ay lalabas ang total current charges. Kapag sinuma ang total current charges at previous unpaid amount, kung meron man, ay malalaman ang total amount due. Ito ay kailangan mabayaran bago ang payment due date.
Kailangan bayaran agad ang water bill bago ang payment due date. Kung hindi, mapipilitan ng Maynilad na putulin ang inyong service connection. Sa pinakaibabang bahagi ng water bill, makikita ang mga paalala at paunawa ng Maynilad. Detalyado, klaro, dokumentado. Sa tamang pag-intindi ng Statement of Account, basang-basa mo ang serbisyong hatid ng Maynilad.